Malacanang.
Sa snake pit. Luma- kung sino sino lumalapit, kanya-kanyang uh, agenda. Hindi naman masaya yung ganon na may humahadlang, na may humaharang, na hindi na kami nakakapag-usap ng maayos. At
Parang dito mga kababayan, in a way, nagpapasalamat tayo dito sa ginawa ni Imee. Kasi parang nakinonfirm niya yung mga um, nakikita ng mga ordinaryong Pilipino dito sa administrasyon ngayon. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat. And welcome ulit dito sa ating Tabunon P H channel mga kababayan. Ngayon po ay April fifteen and uh, welcome po ulit dito sa ating channel. Ah, uh, ito mga kababayan, ito pag-usapan natin ngayon. Of course, alam, I think alam naman nating lahat nga lumabas na yung advertisement ni Imee Marcos na kasama si Vice President Sara Duterte mga kababayan. At inendorso, maraming na-shock dito mga kababayan. Pati tayo, na-shock tayo, kaya pag-uusapan natin ito ngayon mga kababayan. Pero ito, tanong ko mga kababayan, si Imee Marcos merong ibubulgar laban sa Marcos administration? Nako! Importante ito mga kababayan pag-usapan natin kasi um, maraming hindi nakaintindi dito sa mga pangyayari mga kababayan. Kaya pilitin nating intindihin itong mga pangyayari na ito mga kababayan. Okay? Ito, pa, bago natin umpisahan, um, ito may balita tayo dito from um, U N T V mga kababayan at pakinggan muna natin ito. Oh, bago ko i-play mga kababayan, paki-like and share ng video po natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, ito, pakinggan muna natin kung anong sinasabi dito ni Imee Marcos mga kababayan patungkol sa administrasyon ng kanyang kapatid. Okay. Ito, ito. By the way, stay tuned kayo hanggang sa huli mga kababayan kasi meron tayong mga magagandang puntos na pag-uusapan dito at um, kung tanungin niyo ako, i-endorse ko ba rin si Imee Marcos o hindi? Uh, tingnan natin mamaya ha. Uh, kasi may mga nakikita tayo dito ng ano eh. Uh, sige, pa, ito muna. Pakinggan muna natin to.
hindi na tama ang landas ng administrasyon na, na nanghihinayang talaga ako para sa akin, malaking trahedya sa amin to.
Nakatuon sa paghihiganti sa politika. Ganyan ang pananaw ni Senator Imee Marcos sa kasalukuyang takbo ng administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon sa senadora, tila lihis na ang landas ng administrasyon dahil sa halip na solusyon sa kahirapan ang unahin, politika ang pinagtutuunan ng pansin.
Kaugnay ito ng ginawang paghuli kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at mga naging reaksyon ng administrasyon sa investigasyon sa Senado na dinaluhan ng mga miyembro ng gabinete. Ayon kay Senator Imee, sa tatlong taon na pamumuno ni P B B M, hindi anya natupad ang mga pangako sa mga proyektong pang-imprastruktura, agrikultura, murang pagkain at pagbibigay ng trabaho.
Apakaswerte na naming pamilya, binigyan kami ng pagkakataon ulit na makabalik at uh, linawin ang uh, tunay na legacy, ika nga, ng aking ama. Eh ngayon, eh, parang uh, nasasayangan ako dahil eto nga, tatlong taon na, eh, nauubos ang panahon sa politika, sa paghihigante, pakikiaway.
Sa ngayon anya, hindi sila nakakapag-usap ni P B B M dahil umano sa mga taong nakapaligid dito sa Malacanang.
Sa snake pit. Luma- kung sino sino lumalapit, kanya-kanyang uh, agenda. Hindi naman masaya yung ganon na may humahadlang, na may humaharang, na hindi na kami nakakapag-usap ng maayos. At uh, kung tutuusin, pamilya pa rin kami, politika lang to.
Sa press briefing ng Malacanang kanina, napag-usapan naman ang campaign advertisement na inilabas ni Senator Imee kagabi. Tinawag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na fake news ang laman nito dahil hindi anya sumasalamin sa mga kasalukuyang datos ng kagutuman.
Uh, stop lang muna natin dito mga kababayan. Uh, pakita lang natin yung itong mukha ni Imee. Uh, later natin pag-usapan yan si si Attorney Claire Castro mga kababayan. Ako, palaging fake news yan. Oh. Uh, ilang-ilang ha, ilang beses na natin pinakita, pinag-usapan natin dito sa ating channel yan, eh, mga mga sinasabi ni Attorney Claire Castro. Pero ito, pag-usapan natin dito si Imee mga kababayan. Itong pag-endorso, again, maraming na-shock nga dito uh, sa pag-endorso. Okay, unang-unang puntos dito mga kababayan. Uh, inendorso ni Sara Duterte itong si Imee Marcos. Okay? And ini-expect dito ni Imee Marcos mga kababayan na kung saan itong mga sumusuporta or supporters ni ng mga Duterte, ni P R R D at ni Sara Duterte mga kababayan ay automatically buboto na kaagad kay Imee Marcos. Of course, hindi yan yung ganyan mga kababayan, di ba? Of course, uh, marami naman tayong nakikita na kung saan inendorso ni Sara Duterte yet hindi pa rin binoboto ng mga tao. Ibig sabihin niyan mga kababayan, alam ni Sara Duterte, kilala ni Sara Duterte kung sino yung mga supporters niya at alam niya na yung mga tao ay nag-iisip pa rin. Hindi na ka, hindi basta inendorso niya, binoboto kaagad. Okay? And marami na dyan. Um, Merong mga congressman, inendorso niya, hindi nanalo. And I think ngayon, um, uh, based sa mga surveys din, mga ilang mga kongresista, ilang mga senador na inendorso ni Sara at ni P R R D, hindi mga man lang nakapasok sa Magic twelve. So ibig sabihin, yung mga tao nag-iisip talaga. Okay? So tayo mga su- sumusuporta kay P R R D at kay Vice President Sara Duterte, um, sana po intindihin lang natin na ito ay endorsement lang, uh, para pakikiusap lang na kung pwede suportahan. Number one kasi dito mga kababayan, ito talaga si Sara Duterte, unpredictable talaga ito. Uh, kung hindi nyo pa ito kilala, ako honestly hindi ko ito kilala anang personal. Yet, nung meron akong mga kaibigan na taga Davao, uh, merong no, no, no twenty sixteen, no twenty twenty-two, unpredictable talaga. Mm. Karamihan sa atin nag-expect nung twenty twenty, di ba? Kasi in the, in the first place, number one sa survey. So, mag-i-expect ka talaga na magte-take advantage siya sa, sur- sa survey. Yet hindi, di ba? So, ito, si Sara, ano talaga, unpredictable talaga. At, <clears throat> uh, posible mga kababayan, hindi lang natin alam as of ngayon, posibleng meron itong nalalaman na ibinahagi ni Imee Marcos. Posible si Imee Marcos merong nalalaman sa current administration, kasi kapatid niya yan, na posibleng kung, kung na kung saan nag-agree itong dalawang ito mga kababayan. Okay, posible nag-agree ito. Okay, katulad nga sinabi ni Imee Marcos na, na parang naliligaw na ng landas. Then maraming taong nakapaligid na iba't iba yung mga intensyon, di ba? So kasi kung bilang presidente ka, hindi naman kasi dapat ganyan. Eh, bilang presidente, ikaw yung namumuno. Dapat yung mga tao nakapaligid sa iyo, under mo yan. Okay? Yet, yan yung nakikita dito na Imee mga kababayan. Anyway, so suportahan ba natin si Imee kasi sinuportahan ni V P Sara? Ang sagot ko niyan mga kababayan, questionably pa yan. Under evaluation pa rin yan hanggang ngayon. Sa ilang videos ko patungkol kay Imee, sinasabi ko na kailangan natin itong bantayan sa Imee kasi papaling-paling ito. Ano ba sa Tagalog paling-paling mga kababayan? Oh, yung namamangka ng dalawang ilog, ganyan. Oh, paling-paling. Oh. Bakit? Ah, uh, of course, number one, apelyido na Marcos. Given na yan mga kababayan. So far, wala pa ako nakikita is, uh, nakikita na isang ate hinahayaan lang or nasisiyahan na pinagsasabihan ng masama ang kanyang kapatid ng ibang tao. Ako personally, ha, wala pa akong nakitang ganyan. So basically, anong ma-expect mo dito kay Imee? So Marcos ito. So most likely, hindi din ito niya hahayaan kung anong sasabihin ng mga tao doon sa kanyang kapatid. And um, ito na nga, alam ng biniblame ng mga tao si P B B M sa mga nangyayari ngayon, yet itong si Imee Marcos hindi pa rin niya pinupuna si P B B M. Sinasabi niya dito na merong mga taong nakapaligid kay P B B M. So indirectly, sinasabi niya dito mga kababayan na inaamin niya na mahinang leader talaga itong kapatid niya. Okay? Kaya nga, kaya nga tanong natin dito, may ibubulgar si Imee. Kasi dahil sa ginawa niyang ito, nakikita natin na uh, ultimo, ultimo tuloy. Oh, kahit kapatid ni P B B M, alam kung <laughs> anong ginagawa niya mga kababayan. Okay? So parang dito mga kababayan, in a way, nagpapasalamat tayo dito sa ginawa ni Imee. Kasi parang na-kinonfirm niya yung mga um, nakikita ng mga ordinaryong Pilipino dito sa administrasyon ngayon. At the same time, nagpapasalamat din tayo sa ginawa ni Imee dahil doon sa kanyang Senate hearing na kung saan parang naliwanagan tayo na yung mga tao ng executive, kahit hindi nila sabihin na si executive yung may utos, o kahit sabihin lang muna natin na yung mga tao sa executive ang nagtatatanga, tanga-tangahan para maipadala si P R R D, at least in a way, nagpapasalamat tayo at nalaman natin yan. Di ba? Pero again, balik, balik pa rin tayo doon sa kanyang apelyido. Marcos din ito. Okay? Marcos din ito. Okay? And kung babalikan natin yung ibang mga nangyayari mga kababayan, iilang beses na rin na kung saan si Imee Marcos walang imik sa mga issues. Unang-una, unang-una, doon sa BICAM, Bicameral Committee meeting na issue mga kababayan, hindi siya pumirma. 'Di ba? O, appreciate natin doon, hindi siya pumirma. Pero alam niya na merong mga blanco doon sa Bicameral Committee meeting report. Kaya nga hindi siya pumirma, pero wala siyang sinasabi doon. Until such time na nabuking na nila ni P R R D at ni Congressman Ungab, doon pa siya nagsalita. So, yun pa lang, medyo questionable na mga kababayan. Di ba?
Uh, kasi alam niya, yung kapatid niya at yung pinsan niya ang mapapahamak. Diba? So medyo parang pinoprotektahan niya. At ito, pangalawa, mga kababayan. Nung March eleven, nung hinuli, nung inaresto si P R R D, ilang oras nandun sa Villamor Air Base si P R R D? I think twelve hours at least, ha? twelve hours. At the same time, alam ng buong Pilipino yun. Alam nga ng mga O F W kahit nandun sila sa labas ng bansa, di ba? Oh. Yet, hindi alam ni Imee. Oh. Akalain nyo yan? Or posibleng alam ni Imee, yet hindi, wala rin siyang ginawa. Anong masasabi niyo dyan, mga kababayan? Kasi kung alam niya at meron siyang ginawa, pwede niyang tinawagan yung si P B B M. Di ba? At sinabihan, oh, wag mo na ipadala. Baka merong, baka, baka ma, merong violation na mangyari. Hmm. Dapat idaan muna sa uh, parang legal na proseso kung sakali mang uh, tatanggapin talagang valid. And again, the warrant is valid given na yan kasi valid entity na yung may gawa. Pero pagpasok ng warrant dito sa Pilipinas, questionably din yun. Di ba? Yet, again, akalain mo, alam ng lahat ng Pilipino na hinuli si P R R D sa airport pa lang. Buong Pilipinas nakasubaybay doon sa pangyayari sa Villamor Air Base. Yung iba nga hindi na makahintay, pumunta na doon. Oh, pumunta na doon sa labas ng Villamor Air Base. Lahat nakaabang dito sa YouTube, sa T V at iba pa. Akala niyo si Imee walang alam? Oh. Eh, kung meron siya alam, di, dapat tinawagan niya muna. Napagsabihan niya muna yung kapatid niya. So, anong sasabihin ni Imee dito? Wala siyang number sa kanyang kapatid. Wala silang group chat. Hindi siya pwedeng mag-personal message sa kanyang kapatid. So itong, itong dalawang senaryo na ito, mga kababayan, yung sa BICAM issue at issue dito sa pag-aresto kay P R R D, medyo hesitant tayo kahit sinusuportahan, kahit ini-endorso na siya ngayon ni Vice President Sara Duterte. Okay, again, again, hindi hindi ko pa sinasara yung hindi ko pa sinasara yung isang vote kasi eleven ang napili ko, mga kababayan. Uh, may isa pa akong ano. So ino-open ko pa lang yon. Posible para dito kay Imee or sa iba. Okay? So, yan yung tinitignan natin. Again, meron pa tayo until May May twelve yata, mga kababayan, para mag-decide patungkol dito kay Imee Marcos. Okay? So again, mag-isip-isip po tayo. At ito, ano pa? Ano pa mga issue? Personally, mga kababayan, oh, balik again, dun sa Villamor Air Base, Wala siyang nagawa doon. Kapatid niya ha? Again, kahit sabihin ni Remulla na siya yung nagbigay ng clearance, ang ending pa rin nun, babalik pa rin doon sa presidente. Kasi under ng mga, yung mga cabinet members, under ng presidente. So, edi, pwedeng isang tawag lang niya yun. Oh, wag mo na, wag mo na ipadala. Tignan muna natin para wala tayong ma-violate. Kahit ganyan man lang na advice galing kay Imee. Diba? Wala tayong narinig na sinasabi ni Imee yan. Ah, uh, kasi most likely wala talagang ganyan. Though, nag-conduct siya ng hearing. Pero wala na, huli ng lahat. Diba? Uh, yun na lang. Parang pakonsuelo di bobo na lang yung mga kababayan. Yung mga galawan ni Imee, di ba? Oh, so parang naka strike two, naka strike three, naka strike two, naka strike three na si, nito itong si Imee sa atin mga kababayan. Kaya medyo mahirap na itong ano. Again, again, open pa rin tayo. Evaluate lang natin itong mabuti. Hindi pa rin tayo magde-decide hanggang ngayon. Uh, evaluate lang natin. Kasi nga, inendorso. Anong una, decided na talaga. Wala, close na tayo kay Imee. Yet ngayon, inendorso ni Vice President Sara Duterte. And alam naman natin, uh, si Sara Duterte, un- unpredictable. At the same time, meron niyang mga um, nalalamang impormasyon na minsan hindi niya sinasabi sa atin. Yet, um, alam niyang magagamit niya. Parang ganyan. Okay? Ito pa, itong issue. Again, nakikita ko personally, hindi sincere si Imee dito mga kababayan. Kahit dun sa mga conduct, sa pag-conduct niya ng hearing sa Senate, hmm, kung titignan mo yung pagmumukha ni Imee, ako personally mga kababayan, ay, hindi ako psychologist pero ah, uh, pangiti-ngiti lang eh. Parang hindi talaga convincing. Oh. Anyway, comment kayo dyan kung ano nakikita nyo kay Imee dyan mga kababayan ha. Comment lang kayo. Um, again, kahit mag-disagree kayo sa akin, mas okay, okay lang. Uh, comment kayo dyan, walang problema. Ito, personal ko lang tong uh, nakikita dito kay Imee. At ito pa mga kababayan, siya ang nag-invite kay Vice President Sara Duterte na maging Vice President kay Bongbong. Yet, nung nagkalabo-labo na, hindi niya pinanindigan itong si Vice President Sara Duterte. Ngayon lang kasi nag-e-eleksyon. Hmm. Last year pa, nung nag-umpisa na nagkagulo, nung, nung binanatan ni si Sara Duterte doon sa budget, Nung sa DepEd, nung sa confidential funds. Di ba? Bakit, bakit wala siyang masabi doon? Bakit hindi niya natawagan yung pinsan niya, yung, yung kapatid niya? Oh. Well, anyway, on the other hand, papasalamat pa rin tayo kasi uh, nabuking itong mga kongresista na ito. Uh, dahil sa ginawa nila kay Sara Duterte, ayan na, booking tuloy. Sila yung nabuking. Di ba? So again, sinisiraan si Sara pero ina-allow ni Imee. So kaya nasabi natin strike three o strike four na ito si Imee, mga kababayan. Okay? Uh, again, kaya nga nagdadalawang isip tayo dito. Uh, ano pa? Ano pang pag-usapan? Ito, anong mga implikasyon nito, mga kababayan? Una-una, ito nga nakikita ko na itong si Sara Duterte, hindi ito i-endorso si Imee Marcos, mga kababayan, kung um, wala itong nalalaman patungkol dyan sa Marcos administration na pwede niyang gamitin in, in the future. Ha? Uh, so, most likely, parang kung ginagamit man siya ni Imee Marcos ngayon, well, might as well um, get some information, parang ganyan. So kung ginagamit mo ko, oh, at least magbigay ka ng informasyon na kung saan pwede kong gamitin in the future. O, parang ganyan yung nakikita ko, ha, mga kababayan. Ha? Kasi kung ako si Sara Duterte, um, tapos sang-ayon ka na kinalaban ko yung kapatid mo kasi nasa maling landas na, at least bigyan mo ako ng information kung bakit ako magtitiwala sa iyo. Parang ganyan, di ba, mga kababayan? So yan yung mga isa sa mga nakikita natin dito eh. Okay? Ano pa? Well, kung mananalo man itong si Imee Marcos, mga kababayan, at least, at least sigurado tayo na kung darating yung panahon na magbobotohan na doon sa impeachment trial, at least may sigurado tayong isa na hindi i-impeach si Sara Duterte. Diba? At least isa. Sigurado tayo, Imee Marcos. Mm. Kung sakaling magde-decide tayo na suportahan natin si Imee Marcos, ha. Okay? Ano pa? Um, again, kung sakali din, ito panghuli bago natin tapusin, mga kababayan. Uh, kasi nakikita ng mga tao ngayon na itong Marcos administration, maraming kabulastugang ginagawa, maraming issues, maraming mga violations sa Constitution, o katulad nung sa PhilHealth. At dito, dito sa pagkidnap kay P R R D. Di ba? Ito ang mga issue is ito na may kinalaman ang executive uh, branch. Hindi nga lang makakasuhan yung presidente kasi immune, merong immunity siya.
Pero, posible itong magiging subject for impeachment, mga kababayan. Kung baka sakaling darating yung panahon na gustong i-impeach ng Congress si P B B M, baka sakali lang ha, hindi ko sinasabi na dapat i-impeach. Baka sakali lang. Okay? At darating ito doon sa Senate. Of course, tandaan natin si Imee ay Marcos pa rin. At most likely, sigurado yan, kahit mapatunayang may sala yung kapatid niya, most likely, ang bubot, ibuboto pa rin yan ay hindi. Parang ganun. Ah, well, hindi natin in-expect yan, pero of course, kapatid yan. Oh, blood is thicker than water pa rin, mga kababayan. Parang ganyan. Eh, ano nakikita natin dito? Again, bago natin tapusin, yung tanong natin, um, uh, may ibubulgar ba si Imee? Ako, mukhang meron, mga kababayan nga. Isa sa mga nakita natin. Suporta, susuportahan ba natin si Imee kasi uh, sinusuportahan siya ni Vice President Sara Duterte? Naku, questionable pa po yan. Okay? So, kailangan pa rin natin pag-iisip, pag-iisipan, mga kababayan. Again, hindi porket inendorso na siya ni Vice President, eh agad-agad bubutuhan natin. Okay? Again, inendorso siya, at least nagiging open lang tayo na kung baka sakali, pwede pa rin natin siyang i-consider, mga kababayan, di ba? Okay. Yan lang yung uh, nakikita natin dito. Kasi, nonetheless, um, sumusuporta tayo kay Vice President Sara Duterte kasi si Sara Duterte lumalaban doon sa mga corrupt na mga officials, di ba? And since sumang-ayon itong si Imee Marcos na meron talagang mga taong nakapaligid sa kanyang kapatid na sila yung nagdadala dito sa pangungurakot, then most likely ito yung indirectly binulgar ni Imee dito, mga kababayan. At, ni, at the same time, ito, nilalabanan na rin ni Imee kasi kumakampi siya dito kay Vice President Sara Duterte. Okay, so hanggang dito na lang po muna tayo, mga kababayan. Mag-comment kayo dyan kung ano masasabi nyo dito, dito sa mga pangyayari na ito na parang nakakagulat. Okay? Uh, comment kayo dyan. Kung agree kayo dito sa akin or hindi, again, mag-comment kayo para uh, makita natin yung comments nyo, makita din ng iba yung comments nyo at, at maparte natin, uh, ma, maparte ng evaluation po natin yan bago mag-election. Okay? So maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyong lahat.